Ang pagpapadala ng sulat marahil ay isa sa pinakamahalagang bagay na naimbento ng tao. Maging ito man ay anunsyo ng pagkapasa sa exam o patimpalak, o di kaya na may simpleng salamat lang, iba pa rin ang pisikal na liham. Di tulad ng email o text, mas lalong nadarama ang halaga ng pakikipagtalastasan kung ang balita ay nakasulat kamay. May limang bahagi ang isang liham. Sa pamuhatan, nilalagay ang iyong address at gayon din ang petsa. Bating panimula ang tawag sa pambungad na pagbati para sa iyong sinusulatan. Sa katawan ng liham, isinasaad ang dahilan o mensahe ng iyong pagsulat. Kasunod nito ay ang bating pangwakas o pamamaalam. Sa huli, makikita ang iyong lagda at pangalan. Paano nga ba magpadala ng sulat? Mga bagay na dapat tandaan. Ilagay ito sa loob ng sobre at itiklop at diinan upang masarahan ng maigi. Sa likod ng sobre, ilagay sa bandang kaliwa ang iyong pangalan at tirahan. Mahalaga ring buuin ang iyong address upang maibalik ito sa iyo kung sakaling hindi ito natanggap o lumipat na ng address ang iyong pinadalhan. Isulat naman sa gitnang bahagi ang pangalan at address ng iyong padadalhan. Siguraduhin kompleto ang detalye nito tulad ng numero ng bahay, pangalan ng kalye, barangay, lungsod o bayan, probinsya at zip code. Ilagay naman sa pinakaitaas na kanang bahagi ang iyong selyo. Ang selyo ay mabibili sa mga post offices at postal stations ng PhilPost. Ito ang magsisilbing pamasahe ng ipapadalang sulat.
Paano at kailan ito matatanggap ng iyong pinadadalhan? Mula sa post office, isasaayos ang bawat sobre sa kanya-kanyang destinasyon. Binubukod din ang mga sulat depende sa bigat, klase at binabayarang pamasahe ng iyong padala. Mayroon namang tinatawag na ordinary, express at registered mail. Ikakarga ito sa van o truck, eroplano o barko. Matatanggap ito batay sa layo at klase ng serbisyong iyong tinangkilik. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin lamang ang pinakamalapit na post office sa inyong lugar o mag-log on sa www.philpost.gov.ph.